Kalali na yaman.
Ano ang mga balita sa'yo, Bal?
Ng munisipyo.
Oo, mahal na araw na ba ngayon? Naku, traffic. Kaya pala traffic eh. Mahal na araw pala.
I love Arayat. Yan, that.
Sabi mo,
Kahapon, nagdadrive ako sa N L E X. Napaka-traffic. Highway, hindi naman gumagalaw yung sasakyan. Gumagalaw, mga twenty miles per hour lang. Dito kami.
Ako, si Vilma.
Sige, ito, sige, kapatid ko.
Kuya Bal, kamusta na? Ha? Oh, nandito kami ulit ni, Ma- ni Marlon. Walong buwan na kami rito. Walong buwan na kami rito.
Baguio sana pupunta namin, nagbago isip nila eh.
yari na.
Ano nila? Sabi ka mo ah.
Bagyo, bagyo, ba- bagyo, bagyo sana kami, pero nagbago isip namin.
Hindi nagtitinda ng kuya, nagtitinda ng isda.
Wala na?
Ay, sarado.
Si Kiyo.
Sarado yung isda. Ito yung kapilya laki, oh.
Di ba sa San Nicolas, binibilad pa ito? Oo, every eight. Ito naman ito. Tayo, Arayat na.
Kapilya na na.
Ganda.
Laki, uwi ng kalaraya.
Ganda ng fence.
Nandiyan ko ate, te, nakita yung mga kapilya diyan, yung Santo Tomas. Nakita diyan Santo Tomas, ante.
Santo Tomas.
Santo Tomas.
San Nicolas?
Wait, ante. Santo Tomas. Diyan yung sa...
Ah, bago.
Pamanaw ata.
Bago?
Nabayagan ng nagpintas ng nagpakita.
Ay.
Kaya na yung paligong. Yung tindahan ng kubo ni, ni Kuya Mitch.
Ah, dyan ba?
Ayun, oh. Ah, meron siyang kuwan. E,
Di ba may aircon pa yan? Kahit ay manong oh, may aircon.
O plus.
Ano lang eh. Binawi na yung katabi niya. May markilan.
Santo Tomas de Arayat.
Ikaw, kumain ka.
Oh. Oh, na nawala nga eh.
Nagta-drive kami.
Ano, no?
Mahina daw signal.
Oh, I see.
Drive kami.
Lal si Marlon.
Wala na si Kabeli.
Nueva Ecija.
Mainit, forty-one. Hmm, wala na si ba. Tinanggal na yung tindahan ni Kabeli.
Marami, maraming tao ngayon sa kalsada sa inyo. Traffic ba sa inyo, Bal?
Yan.
Na mahina ang signal.
Sa Manila, nasa probinsya ang mga tao.
Pupunta, puputol-putol. Mahina ang signal, Bal. Okay, Bal.
No, may ginagawa rin yun. Hindi nainom yung sabaw ng buko kahapon.
Sa refrigerator pa.
Hmm, iniisip ko baka ako masira. Iniisip ko ilabas.
Huwag.
Hindi nga para mainom.
Tama nga.
Ano, Walter Mart, bago.
Sanga ba, sanga presko, sanga ka, ba, ka, kabuburas na ba, sa matigraman.
Bagong Walter Mart, oh. Yan, oh.
Eh.
Bagong Walter Mart, oh.
Ano ka buburak?
Kabubukas. Kamote.
Dahil siguro, di panglasak siguro eh. Sanga lasang uh, kamatsiling umura.
Tignan, tignan mo asawa ko. Oh, lot for lease.
Pati langgam ya, eh, pati gagamba yata pinapakain mo sa akin.
Ina-advertise nila, magaganda eh.
No!
May lasang gagamba.
Chine-check. Chine-check ko.
Okay.
Maalala ko sa Tante Vilma, kain ng kain ng kamatsili. Sige, kain ng kain. Yung pala may uod na. <laughs>
Hindi, uod lang, okay lang. Kasi kundi naman yun, <laughs> laman din. Hindi masama, masama yung, yung sapot ng gagamba.
Marami ako two kilos ka sana ito eh. Bibilad ko eh.
Ba, wala na.
Hindi, meron kaya ng ano eh.
Buti binigay sa'yo lahat ng putok.
Ako bumili. Kami ni Anton.
Ah, siguro.
At talapayan mo. Kat na mga di pagbagada.
Opera. Sa akin.
Bata ka ti hearing aid.
Hindi, hindi maganda hearing aid. Pa-opera.
Hindi maganda, te. Ah.
Pa-opera. Siya ka to nga alapayag na pa-opera.
Sino nga tagot sa sa jaring di joboy?
Baka, baka pabalot ba?
Bago ba?
<laughs> Ano mangag na ka?
May San Nicolas na lokal dito.
Ah.
Di basura man. Lahat naman.
Dati nang galing basura.
Kaya mo pa eh?
Sana?
Ano pa siya na?
Sa raman na kamatsili.
Nangay ka raw, naraman na.
Awan raman na.
Awan na, awan naraman na.
Ah, na mo.
Ano lasa pa? Kamakili ba?
Sika nga yung pagkakawan naraman na.
Kaya mo pa eh?
Sana? Ada ta ada tingiwat ko hindi maramanan. Awan raman na.
Eh, kami ni Marlon ko compatible. Mahilig sa ano, ngat-ngat.
So nga ko.
Hindi, ito, walang masamang kainin ito.
Wala nga da COVID ko.
Ito, San Nicolas na oh.
Ano pa ng San Nicolas ang tawag?
No.
Ayan. San Nicolas A.
Oo nga, San Nicolas.
San Nicolas Ara.
Pampanga East.
Pampanga is.
Hmm.
Eskelito na. Eskelito pa ng Pampanga dito, Anggal.
Oh.
Kawawit tayo, paawit tayo, no?
Ah,
East Pampanga.
Pa tayo di Bulacan.
uh, at pasya tayo pa yung Purado ka nga gawin.
Dan siguro mga karakaro pa.
Ah, basta luglugan, di ba kaya kahit na ti kwa? Driver office.
Ore no, lima-lima ti sa pulong. Kanya na mayatla. Sudah mami kakapsat.
Ay, ay.
Mahilig na rin.
Oh,
Nagulat ako nung makita ko, naku, kamatsili.
nakita ko napintas na pala. Di ba kapag balay sa kapilya.
Hmm. Eh, ready na yung krus ni Cristo.
Wala lagi na naragsak ito, ito na. Lalo mo sa naragsak kasi.
Nang nagdaan tayo dito eh, wala pa yung kalahati nito eh. Nung bumili tayo ng kalahati ng dalawang kilong, ay, isang kilong, kuwan, isang kilong lechon.
Pahingi pa nga para may ginagawa. Boring, walang ginagawa.
Ah, may ginagawa talaga.
Nagpamuha mo kaya sa lalin?
Sige, ante. Adun.
Lalin ako na lalin, ninmari ka nga pala.
Sige, ante. Adun to diyan sa Nicolas Datang.
Ah, ada pala glass lako?
Daan nyo na, ante. Di bakit nga na pagalalaan nila dito. So, nagagagkalawi.
Ang masarap eh yun dun sa Burgos, tamad lang yung anak ni
Jenny.
ni Jenny kumuha.
Hmm.
Ang ganda. Ang lintog.
Hmm, ito masarap. Bago tayo makadating sa bahay, ubos na.
Minsan dito din kanya. Ah, wala nang traffic.
Nangyayari. Ang dami mga sibuyas. Oh.
three eighty, isang ba, oh, isang sako.
Mura yun.
Mura.
Sana isang daan eh, konting-konti.
Mura sa Dangkol.
Okay.
Ay, utusan mo lang si Bekang eh. May, may sibuyas ka na.
Ay, ang dalawa sa likod, gusto niya? O tulog na kayo?
Tulog sa ate ko.
Ikaw?
May ka na.
Sa'yo ito, uncle. Sa'yo, uncle.
Nako.
Sa'yo na, uncle. Sa'yo.
Ito. Ah, sige, alam kita namin na nagpunta sa San Nicolas. Ito na mo tis.
Panahon na, di ba?
Oh, ay nanti nga mawampay eh. Sanggay-sanggay sa pay laot.
Hindi lang, hindi lahat ng kamatis eh.
Nga nga eh. Lasang santol. Ah,
Hindi pa rin ginagawa. Ay, ginawa na yung pagpasok. Pero itong palabas, wala.
Di ba sa Baliwag na tayo lalabas nito?
Pwe- oh, pwede sa Baliwag. Baliwag na lang.
Oh.
Kaya kung tayo dumaan, mas maganda tayo sa San Luis tayo. Kaysa sa Candaba, Candaba.
Ano ito?
ang dagdagan mo basura.
Ano naman ito?
Eh, sige, kanatong lang mo pa, baka mapisang pa rin na nato.
Na? Ayun na, meron pa ba?
Oo, oh, dami pa.
Ikaw.
Sakit lang ang pit ko. Tignan mo ito, maganda.
Hmm. Yung mga napagod si Kristo. Dalawang Kristo.
Papuntang
Pampanga, yan, marami. Linggo ata yung marami, di ba?
Bernie.
Pumunta tayo ng Pangasinan, eh, dami na nakaganyan.
Daan-daan dun yung
Ito sa madidi mga sakat ko yun. Ti lalaki mga pa sa madi nga mga sakat ko. Tutupot. <laughs>
Mababa, mabaho,
may
Kasabihan ng bata yun ang eh.
Ha?
Nagpagsunod yung niloloko nila.
kasabihan lang.
Pag supot mo, hindi ka huwag kang kakain ng ganito.
Kapar ko na natin.
Kap,
kukupaling kaya ka.
Ha?
Kapar.
Ha?
ayan, alam ni Marlon.
Kapar.
Oo.
O kapar.
Tawag, tawag nila, kuha, kapal. <laughs>
Kukupaling. <laughs>
Sabi ko matutuyo.
Tutok ka. Oh, may kupal ka naman.
Sana lahat ganito. Mapula.
San Bartolome.
Ano, bumili kami sa Baliwag nito eh.
Wala man ang matatamis-tamis. Di ba kamatsili tatamis na, na, na.
Ha?
At tama din na kami kata dyan nas nasugpot ko na da.
Dato, wantiraman na.
Huwag ka na nga kumain.
Ay, yung nasugputan tayo.
Ano na ka?
Panay ang complain mo, panay naman ang hangat-ngat mo.
Complete mo na complete eh. May mas ng T V naman ang may complete.
Tignan mo si Marlon. Subo na subo lang. Subo lang ako na subo. Ah. Tiki, kagat siya ng kagat.
Kasi hindi naman ito nakakabusog masyado. Yung kwan lang, yung maalala mo lang ng bata kaya ng kinakain mo lagi.
Sino yung naalala mo, Papa?
Ano nung kit? Ano naman sini?
No, no, okay.
Sino kasama mo? <laughs>
Mm.
Nung bata ako, six years old, five years old, sikat na sikat ako. Oh. Wala pang mga bihira lang sa amin sa kwan, sa U S Army Hospital. Pag pinanganak ka, isang araw ka lang, tutuliin ka na. Wala. Nung bata ako, wala pang bihira lang ang bata na tuli.
Mm.
Kaya tinitignan lang. Ako naman, tignan ko nga, tignan ko nga. Uto-uto naman ako, pinapakita ko na. <laughs> Kasi bihira lang mga tao noon na tuli, na kaedad ko.
Sa Santa Ana. <laughs> Okay. Luma na, mm, luma na yung ano, bubong.
Pinagmamalaki mo pa.
Kasi gustong gusto nila makita, karitsura ng kwan, five years old na tuli. <laughs> Sikat ako ng bata. Ng bata.
Pati, pati sa babae, pinapakita mo. <laughs>
Oo. <laughs> Bata pa naman ako eh.
Mm.
Gusto nila makita ko ang itsura ng five years old na tuli.
Yung mga bata noon nakahubo, nakahubo na.
Kasi wala pang five years old na tuli noon, bihira.
Ito na yung nagpipinitensya, dami ha.
Hanggang ngayon, yung mga,
May
Oo nga po.
mga Pilipino, mga...
penitensya, kuya. Matatay, ayan penitensya.
Oh, oh.
Noon si Kuya Junior eh, sa Ibayo.
Oo.
Pipinitensya siya. Na nagaganyan siya.
Lalagyan natin.
Oo, talagang nagtutubo yung ano nila. Ang aga naman nilang nagpinitensya.
Mahal na araw, penitensya.
Ah,
Dati lang tayo penitensya nga, once oh, dara
Oo.
walang
na.
Wala naman, oo.
taon. Wala nga.
Wala.
Ah, wala pang sugat ante.
Bakit noon? Noon, noon eh, dumudugo.
Wala pa. Ay, paumpisa pa lang.
Pag ano pa lang papunta pa lang sa magliliwan ko.
Oo. Oo, papunta pa lang. Si Kuya Junior nun, nagdudugo na yung ano niya, yung likod niya. Nagbabagtik kaya kiti. <laughs>
Ang daming Kristo ngayon ha. May, may, may Kristong itim, may Kristong pula.
Dahil na nang, nang, <laughs> nangawit na sila sa
Yung nauna, nag-break.
Ang aga ah.
Dami nila.
Oo.
Yung nauna nga, nakaupo doon sa dilim. <laughs> Nagkokobli doon sa lilim ng poste.
Ah,
Gino, napagod siguro.
ah, ah. Mm.
Last year, doon ako sa Kapitangan nagdaan.
Pero kapag naligo sila sa ilog, pag gano'n nila ahon, wala na. Wala na yung dumudugo.
Mhm. Mhm.
Ito, di, ah, galing din sa San, simbahan ng Santa Ana. Papunta yung ilog.
Ah, malapit pa lang pala. Ah, pinanggalingan nila kaya wala pang dugo.
Di mo naman traffic yung papunta ng Santa Ana.
Dapat kumuha muna sila ng dugo ng baboy tapos ipahid sa likod bago mag-umpisa.
Mm.
Ang laki ng simbahan.
Ah, walang pulis ngayon eh.
Di pa araw ng ano talaga eh. Sa linggo ata simula niya, di ba?
Hmm, hindi, sa linggo. Bu- buhay na si Kristo sa linggo.
Simula na ngayon. Simula na ngayon, ante. Lunes Santo na.
Ngayon ang pinapahirapan na si Kristo.
Ngayon ang umpisa, ante. Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Domingo Santo, Biyernes Santo, uh, Sabado Gloria, ah, tapos Domingo Ramos.
Biyernes.
Oo.
At alam mo ha.
<laughs> Matagal naman natin. Hindi na naririnig naman. Siguro kung Katoliko rin siguro tayo ate, nagkaganyan din <laughs> siguro tayo.
Ito, mura oh. Mura, fifty-nine pesos lang.
Ay, nang
Isang hamburger.
Hindi.
ay, kaya yung hamburger.
Meron nga ditong buy one take one ko. sixty pesos buy one take one.
Mm.
Wala ka matili.
Noong unang panahon, ninety-nine cents lang ang hamburger. Re- regular hamburger. Tapos french fries, eleven, eleven, eleven cents.
Piso nga no. Piso nga no nangkal, makapamalengke ka na eh. Isang basket na.
Hmm. Ano itong...
Nak, gusto mo pa?
Okay na po. Thank you po.
Ito naman, mga laman na.
Yan nagkakaban ko, no, din mo nga ako, yata, hindi ka gawin. Yung laman na lang, laman na laman na, pati kami lang laman.
Ah, may pag-amoy sa'yo ni Ever. Bait ba kami, gaganyan ka. Abait ba ka amoy ko?
Kupal. <laughs>
<coughs> Tangay ka na Uncle Marlon mo. Nag-amoy kupal ka.
Mm.
Pwede na tayong kumaliwa doon eh, sa may Jollibee. Kala mas maganda daan dito.
Marami din sira. Basa-basa.
Hmm, nabili mo nung isang linggo, nung isang buwan. Sa palengke mo yan, sa talipapa mo yata nabili, buwan na. Maasim na. Parang ganito, yung kinain ko. Hmm, dari na. Dari na yung ano, bilihan ng gamit.
Wala na ang hamburger. Walang bumibili.
Mahal na araw ngayon, sarado.
Kasi yung tawag, yung mga, yung bahay kubo, wala rin bumibili. <laughs> Luma na yung material. Wala pong
Yan, panay pakwa naman tinda rito.
bumibili.
Dito tayo, sa banda nito tayo nakabili na lang to ng kwan, eh, yung mapakla.
Ayo.
Na?
Ah, kamatsili.
Mapakla na to. Pati lupa.
Paano kaya yung bagong?
Ayan ba? Gusto mo?
Oo, oh, sige.
Hindi, ko sa kabila ng akasya. Baka dumaan yung pala. May lumabas ang gate.
Hindi no.